Hello guys, good evening. Today is March 11, 2017. And it's 11:04 p.m. Kakatapos lang namin mag-duty or mag-prepare para sa party ni baby bukas. Ganun pala kapagod mag-prepare. Kahit na magkay mono ka lang or mag-grocery lang ng mga kailangan. Actually, pinakita rin ko na nga yung ibang food tsaka yung pagde-deco. Kasi dito lang naman sa bahay. Tsaka wala naman ako masyadong in-invite. Kaso, iba pa rin pala yun. Ano? Sobrang hirap pa rin. Lalo na pag wala kang katulong. Or hindi naman yung katulong na kasambahay. Yung ibig sabihin, hindi katulad sa atin sa Pinas. Maraming tutulong sa'yo na kamag-anak, kapitbahay. Dito, hirap. <laughs> Grabe. Buti na lang andito yung ate ko. Ang dami kong vlog na hindi na na-upload kasi hindi ko ma-edit-edit. Or ang dami ko rin mga film, hindi ko rin ma-edit. Hindi ko rin, walang time. Iba talaga pag may baby na. Pero excited na ako para bukas sa party ni baby. Gusto ko nga sana ipakita sa inyo kaso ayoko nang pumasok <laughs> dun sa room kung saan ginawa namin. Kasi hindi pa naman ganun kaayos. Kasi yung mga gagawin na pang sweets, bukas na namin gagawin. Tapos ang linagay ko lang dun yung mga pang giveaway. Tapos yung mga paper plate. Tsaka mga disposable na ano. Ganito naman dito sa Japan, pag mag-o-occasion ka, laging mga gano'n na lang, mga disposable na gamit na lang para mabilis na lang, tapon-tapon na lang, di ba? Kasi nga, wala ka namang makakasama magligpit. Ang hirap dito pa, ikaw pa yung, <laughs> pag mag-o-occasion ka, ikaw yung mag-i-sched para sa mga available na schedule ng mga bisita mo. <laughs> Hindi katulad sa Pinas, kahit hindi mo i-invite, Pupunta sila basta malaman lang nila. So yun. Grabe. Gamit ko ngayon yung GoPro. Nahihirapan ako mag-transfer ng mga film ko dito sa Canon. At least dito sa GoPro, diretso na siya dito sa cellphone. Naka-ano na siya, naka-connect. Nahihirapan na ako mag-transfer pa sa computer, sa laptop, tapos dun ko i-edit. At least dito sa computer, ay pag nakakonect siya dito sa cellphone, diretso na. Tamad lang. <laughs> So, yun lang. Siguro matutulog muna ako. Hindi na ako maliligo ng buhok. Bukas na lang ng umaga. Maliligo lang ako na, mag-o-off-row lang ako. Bathtub, at least 10 minutes para ma-refresh. Tapos, skincare lang. Kailangan ko ng maraming maraming mask. Mag-exfoliate muna ako. <laughs> Dahil ang aking mga mata, ang aking eye bag ay nangingitim na. Parang 3 days or 2 days na akong hindi nakakatulog ng maaga. Siguro dahil yung mga nai-invite ko, yung iba, anong oras na nakakapag-message sa akin. Yun lang. Tapos, biglang tatawag sa Pinas. Yung kuya ko kasi, <laughs> pag panggabi siya. Siguro, break time niya, ganun. Tatawag siya sa akin, maalanganin alas 11, ganyan. Hindi ako sanay matulog ngayon ng late. Okay lang na maaga magising, wag lang late matulog. Yun lang. So, yun lang yun, guys. See you siguro. Pero, I make sure na bukas mag-vlog ko talaga yung party ni baby. Excited na ako, guys. First time, ang sarap sa feeling ng baby mo. Nakikita mo kung kahit 1 year old pa lang siya, pag nakita niya yung deco, grabe tuwang-tuwa siya. Tapos, ito lang, diba? Yung gown niya andoon. <laughs> Ang dami pang kalat, hindi ko pa naayos doon. Siguro bukas na lang ng umaga. Tapos dito rin sa kusina. Kasi gagawa pa ako ng dessert bukas. Yun lang. Yun lang, guys. Thank you. Good night. Oyasumi nasai. Mwah.